Maglilinis tayo ngayon, mga guys, na isang Trinx na folding. O, samahan nyo ako. Tatanggalin natin yung mga kiki sa mga biring-biring ya para paggamit ni Idol matanglas bala, ay di puta. Hello, mara morning sa inyo, mga guys, no? So, andito na naman ako ba? May dinalong sa akin, mga guys, isang Trinx na folding bike. Oo, tapos ang sukat ng kanyang gulong-gulong, gamay, oh. <laughs> Gamay. So, bali, mga guys, yung sukat ng gulong-gulong niya pala ay ano, numero 20. Tapos, ang ano, ang kadakuon sang iya nga tire ay 1.35 lang. Bali, ang paobras ni Idol sa akin, mga guys, no? Ano daw, sabi niya sa akin, lunggungin. <laughs>
Gago!
Ate, joke lang yan, mga guys, ah. So, bali, ang ipapaobra ni Idol sa atin, mga guys, no, limpyo tayo ng chain, cogs, ang iya dayon nga hub, front, rear, tapos bottom bracket. Siyempre, mga guys, no, may request si Idol dyan, ang front cable daw na sa kanyang shifter ay nagtitig-a, kaya papalitan natin yan mamaya. Pero bago yan, mga guys, siyempre, buklason ta anay ang iya mga biring-biring, no? Gamit tayo ng power tools, special tools, basta may tools, ah. <laughs>
Wow!
So, pirmi pala ako nito, mga guys, no, nakakaobra, pero hindi ko pa ito na-vlog, mga ganitong klaseng bike bala. Bali, foldable siya, mga guys, no? Alam nyo ba yung foldable? Yung pilo-pilo bala. Piloon mo tanan, ah, manubila, tinidor, yabara, basta mapilo ang kaya piloon. Kisa gani pedal, mapilo pa mo. <laughs> Ay, ambot na lang gid, ah. So, balik obra na tayo, mga guys, no? Ito na, hinuslo na natin yung mga biring-biring niya. Bali, yung gagawin na lang natin dito, hugasan natin ito ng langis-langis. Pero bago yan, husluin muna natin ang kanyang mga silyo para naman magkalahulog ang mga kiki iya ko. Ang gagamitan natin ng toothbrush. Pero hindi tayo gamit ng toothpaste, ha. Baka sabihin nyo, gamit tayo toothpaste ba? <laughs>
Gago!
So, matapos natin, mga guys, piswitan na tubig-tubig, no? Ito na, gamit na tayo ng pressure na air. Oh, aba, baliktad na naman yung hambal ko. Basta may pressure ang hangin, ano? Tapos, pagkatapos natin, mga guys, malimpyuhan, siyempre, ito na yung dagway niya, no? Lalagyan na lang natin ito ng pampadanlog, yung kulay blue yung ginamit ni Maninoy ninyo, no? Para naman tibay pala, mga guys, ha? Hindi siya madali-dali na mag-itom. <laughs> Ang imo nga daan kung kaisa gaitom. <laughs> So, matapos natin, mga guys, lagyan ng pampadanlog, no? Siyempre, gagamit tayo ng special tools, tapos papadanlog ulit para naman hapos lang igulo-gulo ang iya biring-biring. Oh, gamit tayo ng special tools, mga guys, no? Para semi-tulod lang. Magkatapos natin ibalik ang pre-up testing.
Kadua.
So ayan na ngani, mga guys, no, nabatian na ninyo ang uni-uni sa kanyang hub. So balik muna tayo ng pingyo, tapos gulo-gulo na natin yung dalawang gulong-gulong niya. Pero hindi natin nilalimutan niya na paghugot, ha. Baka sabihin nyo hindi ko hinugutan. <laughs> So pagkatapos, mga guys, no, ito naman yung bottom bracket, sinalpak ni Maninoy ninyo, and then hindi tayo makalimot sa paghugot. Tapos idasok ang crankset nga tama kadako. <laughs> So matapos natin, mga guys, itako na crankset ni Idol, no? Siyempre, gulo-gulo muna tayo ng chain dito, no? Para naman malagyan natin ng oil yan mamaya. Tapos matistingan sa pagkambya. Pero bago tayo magkambya, mga guys, yung nahambal ko kanina, ang request ni Idol, palitan na natin ng shifter cable ang iyang left shifter. O, ayan na, pinatin na natin, no? Tapos sabay hugot na tayo dito. Hindi, lagyan natin ng mais na silver para smooth siya mamaya, no? Hindi matutuslok yung paa niya, oh. <laughs> So, ayan na. Lagay na tayo, mga guys, ng oil and then goods na po. Ay, ambot na lang kita natapos sa mga adlaw. Maraming salamat. God bless to all. Bye-bye.